Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa
What's up mga kautol, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, tayo po ngayon ay ano, kumuha po sa sa saryaya ng ano, ng pananim po sa ating pong bagong uh, gagamitin po uling binhi. Sana po uh, binigyan, bagyan po ulit tayo ng magandang uh, ani po uli. Lumpin po mga kautol. Ay nung nasa abroad ako mga kautol, hindi ko alam yan, pero susubukan natin. Try is try lang, lagi tayong positive para lagi tayong uh, bigyan ni God ng blessing. Yan. Kinuha ko po bali apat sa ako mga kautol yung ating lumpin. E dinala ko po din eh. Ah, gutom na si Martes. Eh, ang ingay ay. Ay dinala ko po din sa linang. At uh, kami naman ay mag-aayos po ni Utol Bunso ng uh, ano ng motor po. Mumotorin ko na rin yung pundapugan. Saka tatabsan ko na rin. Yan ito. Tinaas ko na yung ibang mga kautol eh. Yan ito. Lumpin. Yan oh. Yan po yun mga kautol oh. Kautol oh. Ito. Pero hindi natin alam ha, kasi try extra lang naman mga kautol. Pero maganda naman ang butol oh. Yan oh. Yan. Lumpin L P two zero nine six hybrid yan oh. Try natin. Wala namang mawawala eh kapag hindi natin. Pero magaling daw po mag-ano, sabi nila dito. Na-try daw po nila yun eh. Ah, mga kautol, kami naman ay gagayak ni Utol Bunso ng uh, ano po, ng ng granahe po para naka-ready na. At magmumotor na rin tayo at may mga raming gawa din ay papasuyo lang ako sa kanila. Ah, mga kautol, magandang umaga po. Yan, kami po ni Utol, kakakuha lang po ng binhi. Yan, dito kasama ko po si Utol Kambal. Utol Kambal.
Hello po, magandang umaga po.
Yan, tayo po yung magkakabit ng ano, na ring granahe po, din eh. At dahil uh, ano po, tayo po ay mag-aan tawag ito, Utol. Yung maglalabog po muna tayo ng uh, tayo po mag-uumpisa na. Anong tawag dito eh? Lalabugin lang po yung ano, yung pong dapugan para po maganda ang pagbibinhi po ng palay. Yan.
Para mag...
Bale mga kautol, eh, kami na rin po nag-a-assemble nito. Kami po magka magkapatid. Dahil ano, kaya naman po rin, ano utol. Sanay naman po kami sa bukid. Kaya alam din namin mag-operate po ng makina. Ano? Ayos na. Solved na. Yun.
Ayan, ayan. Mabilis pala ito. Ano? Iya. Yari po agad. Belt, tol. Are, are belt na rin. Yan, belt, may belt na rin po. Tulungan lang po kayo, ano, tol. Uy.
Hmm.
Paliyari na po, ano, tol.
Hmm.
Padalhin mo, pababa doon doon, pababa. Utal. Talaga pong ano ay. Hapon na po ay. Umaga na pala.
Bakit?
Teka, teka. Mababa masyado.
Hmm, mababa.
Okay na yan, o ano? Ano? Okay na yan. Okay ka lang. Ano? Nasa bunso po muna. Wala man tabi ha. Wala preno tol. Wala ba? Meron man.
Nakakangat ah.
Pasahin mo yung makina.
Ha?
Pinahin mo yung makina. Konti na, konti. Konti lang. Sige, isa, isa. Mamamatay yan.
Sige, dito to, patagalin.
Papunta na, paparon, paparon.
Oo. Patagalin. Sige, patagalin, patagalin, patagalin. Sige. Papardo, papardo. Sige, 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 sige. Sige, sige, sige.
Tingnan ito, walang preno to ha.
Oo.
Alalayan mo.
Sige. Sige.
Ano tol? Walang preno tol.
Sige,
Pa!
sige, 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 sige.
Ito tol. Bale mga kautol ay umuwi muna tayo at uh, kumaon po tayo ng ano, ng grass cutter saka pang ano po, protect sa mata po. Yan. Dahil ari pong ating ano ay inikot ko kanina. Yan. Tayo po yung magmumotor mamaya.
Ah, mga kotol, yari na pong grass cutter natin. Yan. Ito po yan mga kotol, oh. Yan, oh. Ito po ay ano, uh, ito po yung ating dapugan dati. Natandaan nyo po nung unang gawa po natin. Dahil mga kotol ay ano, uh, ganito po ang bigyan lang po kayo ng idea sa farming po. Ito mga kotol ay uh, kailangan umuna ka po ng mga two weeks bago magsimula po ang magtubigan dahil kailangan po labugin yung pinakang punla. Yung pupunlaan ng ating panibagong hybrid. Yan, dahil kailangan po ay labog. Kapag hindi nyo po lalabog at sabayan po, para pong mahirap, ma maganit. Yan, maganit po. Maganit pong, uh, ang tawag dun, maganit pong lagyan ng kamahan po ba? Kamahan. Yan. Kaya po ginascatter muna natin para po hindi sa susunod na sa November katapusan ang ating ano, uh, pagpapu pagpupunlaan po. Yan, gascatter na po rin baybay tabi. Yan, magmumotor naman po tayo.
Tayo mga kapatid.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga, basta't kasama ka kapiling.
Ah, bale mga kutol, yari na po. Away. Paret pa rin po ay. Yan oh. Away, yan po. Dagat. Yan, para ano, mga kutol ay kondisyon na po ang ating dapugan. Hindi na tayo dudurot po sa susunod na araw. Eh, may gamit naman po makinarya eh. Para po mas mabilis. Yan oh. Para yung pong pauwa. Ang laki po kasi ng pauwa eh. Hindi karaka-karaka ma, ano, yung magagawa po ng kamahan. Ay, ayaw ko naman po nung ako madudurot sa trabaho. Gusto ko po ilagi po bang ready. Naka-ready na po yung ating palanan. Tapos sa, sa ano, sa susunod pong katapusan ay ano po, ah, tayo po ay ano, magpapatabas na ng buo po nito uli. Yan. Panibago uli po tayong binhi. Kasi papaabutin po natin ng Marso.
Ang anihan. Masarap na po magtubigan yung ganaring medyo ano po. Malamig ang klima oh. Bali inahon ko na rin yung ating uh, ano, makina, hand tractor. Yan. Ah, mga kutol, ah, sana po naka-inspire sa inyo. Hanggang dito lang po, sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya, bye. Salamat po.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.